Hi! Good afternoon! Dito na po tayo sa Pilipinas. Don't mind my background kasi hindi pa yan makukulayan kasi siya nag, na, nagmo-moist daw yung yung pader. Pag kinulayan daw yung magtutuklap din yung kulay, yung pintura. Kaya focus tayo sa topic natin. Magbabasa tayo ng thanks letter daw ng aking dutir. Ng aking anak na si oh, Shireen Joy. Na ngayon ay nakahilata doon. Char. Mahiyain. Kuno. Charot. Sabi dito ay tama naman yung sulat na. Papapirma daw niya, isasubmit daw sa teacher, papapirma daw sa akin. Bakit may pirma na dito, anak? Ano to?
Pirma ni ma'am.
Ah, pirma na ni teacher. Saan ako mapipirma dito?
Yan, sa
Hmm. Diba dapat lahat nasa, nasa right? Sabi dito, umpisa na natin at baka mapahaba tayo. Sabi niya dito, "Hi ma'am, thank you po because you wake up, you wake me up in the morning para lang po magluto ng breakfast." <laughs> Siyempre yan mo na yun. Understood na yun ni mama. Ah, you wake up pala. Sorry, ako palang mali. "Hi ma'am, thank you po because you wake up in the morning para lang po magluto ng breakfast po namin ni Kuya. Sobrang thankful po namin ni Kuya, ma'am, kasi po nung wala ka po, hindi po kami nagbe-breakfast na eh. Nagbe-breakfast. Ngayon po, meron ka na po, kaya tuwing morning po ay nagbe-breakfast na po kami. Tapos, nire-ready mo na po ang susuotin namin, susuotin namin. Dati po, nung nasa abroad ka po, nagsasacrifice ka po para mag, may maipadala ka po sa amin ni Kuya. Until now po, Ma, sorry po if lagi po kitang inaaway. <laughs> Sorry din po if natamad ako. Minsan," sabi. <laughs> "I just want to say to you, Mom, na I love you always and take care kayo ni Ading sa tiyan mo, Mom. I miss you." Me? I miss you, nagsasawa na.
Kasi mga, mga lalabs, siyempre, di ba, um, eight years tayong nasa, eight years tayong O F W, ganun. Yung masaya sila, nakikita ko yung saya nila sa umaga kasi nakakapag-breakfast na sila, pinagluluto. Siyempre, alam mo naman yung kwan natin, di ba? Namimiss natin pagsilbihan yung mga anak natin. Ganun. Kaya yun, masaya.